I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talaga ang napapansin sa teleserye ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan ay talaga namang pinahanga nga ang maraming bablis sa sobrang ganda nga ng nasabing teleserye. Kaya naman araw-araw nga itong trending at pinag-uusapan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin, na kung saan ayon nga guys dito ay, sorry ha, pero hindi pang teleserye level itong Can't Buy Me Love, pang movie level. Ang ganda ng galawan ng mga kamera, skills kung skills, quality show. Naumani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bablis at ayon nga sa kanila, ang ganda talaga, class ang dating. Dahil alam naman natin na kahit nga ang mga kapwa-artista nila Donny at Belle Mariano sa nasabing teleserye na Can't Buy Me Love ay mas lalo nga ring humahanga sa ganda nga ng nasabing teleserye. Kaya naman talagang sinabi nga rin ni Ruffa Gutierrez na pang world class nga raw talaga ito. Kaya number one nga rin sa Netflix. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw. Dahil marami talagang tinamaan sa Can't Buy Me Love na teleserye ng ating couple na talagang inaabangan nga gabi-gabi ng maraming bablis na alam naman natin na ito nga rin sila Donny at Belle at pamilya nga nila ay inaabangan nga rin ito. Kaya stay tuned for more update.